Ipinangakong investment ng isang mining company na biglang naglaho na parang bula.
Mm-hmm.
Ito ay dating sumbong ni Miss Shehan Abubakar ng Zamboanga City na nakasama natin noon dito sa studio para sa rektang update. Makakausap natin si Major Cyron Padre Caronan, ang acting station commander ng Zamboanga City Police Station six dyan sa Zamboanga City. Major Caronan, hello, magandang hapon.
Hello?
Sir, good afternoon, sir. In behalf of
Yeah.
Ayun, Major Caronan.
Major Caronan, sir, uh, Police Captain Jason Lahaman, sir.
Hmm.
Police Captain
Jason Lahaman, sir.
Oh, medyo mahina yung ano po.
Uh,
Vincent Hakaman?
Jason Lahaman, sir.
Lahaman!
Uh, Police
Ayun, Captain Laham.
Okay.
Lahaman. Lahaman, sir.
La, Lahaman.
Sige. Anong na magiging update mo sa tungkol sa nirereklamo ni Ma'am Shehan
Abubakar.
Ah, Abubakar.
Abubakar?
Uh, for, for info, sir, yung may first confrontation sila doon as re, as requ- uh, requested by the complainant, sir, doon sa Santa Barbara Barangay Hall.
Oo.
Okay.
Uh, doon sila usap-usap, uh, may pinadala yung si respondent na si Abdul Fatah Hussein na tao para doon magkita, tapos naka, nakapagbayad sila doon nag twenty-five thousand, twenty-five K, sir, uh, as first uh, first agreement nila. And then pagka second agreement nila, sir, doon pa rin sa barangay doon, sir, na bale hindi sumipot si kaya hindi sila nagka sundo, sir, yung sa payment, sir.
Pinaunahan lang ng twenty-five K.
Pinaunahan. Magkano ba yung total na money involved dito?
Nandyan yata si ano, si Ma'am Shehan ba? Ah, Abubakar, oh, para makausap natin.
Hello?
Ma'am Shehan.
Yes po. Good afternoon, sir.
Ayun po. May tanong po si Jen, si Sir Jenros po sa inyo.
Po.
Ma'am, magka, magkano po yung money involved? Ah, napag-alaman namin na nagbigay na ng twenty-five K.
Ah,
twenty-five thousand.
Tama?
hin- hindi po. Yung twenty-five thousand po. Yung,
Kay Chappy, Action Center, please.
Ano po? Ano, ma'am? Pakiulit.
yung po, yung pinusa.
Ah, paulit lang, ma'am. Medyo hanap ka ng magandang signal kung uh, mobile ka.
Garbo.
Hello?
Medyo nawawala kayo, Ma'am Shehan, ano?
Hello?
Hello po.
Ayan.
Ayan, loud and clear na, ma'am.
Opo. Sir, yung twenty-five thousand po, bale, kinuha niya sa amin yung cash.
Sige po.
Batch.
Oh.
Sige, Ma'am Shehan, sige po.
Si,
Ano po yung nangyari dun sa usapin niyo po nung nirereklamo niyo?
Sa barangay, oo.
ah, yung ano, nagpauna lang siya. Ang binayaran niya, sir, yung twenty-five thousand cash na utang niya sa amin.
Okay po.
Yung malakihan po, eh, nag, nagkita-kita kami noon sa ano, Barangay Barbara.
Mm, okay. Mm.
Binigyan siya after fifteen days. Pagkatapos noon, fifteen days, nagkita kami ulit. Ang dinala niya, puro mga requirements, yung agreement nila, at saka yung mga contact niya doon sa Davao.
Mm.
Eh, nagulat kami kasi nag-ano siya, after fifteen days, may ayos na yung pera. Yung pala, wala. Eh, naki, naghingi naman
So, hindi pa naayos.
Hindi pa,
Hindi pa, sir.
siya, nag, humingi naman siya ulit ng fifteen days.
oo.
fifteen days ulit.
Hindi na ako pumayag.
Aha.
Sabi ko, hanggang fifteen days. So, ang ginawa namin, kinuha namin, nag-file na kami ng kaso.
Oh, may kaso na.
Ma'am, Shi- Ma'am Shehan, uh, magkano po ba yung uh, sinisingil niyo
Tama, yun.
Million nata yan eh.
pang pera po?
Yes, sir.
Hmm.
Ah, yung pera po na-invest namin lang, sir, nasa one point three million maliban sa twenty-five po.
Ay, ito yung one point three million.
Ano? Wa?
one point three million.
Ito ata yung retirement ba to?
Yung
Yun, asawa ng sundalo,
Yun.
babae, sir, yung
sir. Asawa ng
Opo, opo,
Tama.
nagpunta rito.
sundalo.
sir.
Ayan, maalala ko tama.
Opo, sir.
Yung retired na
Oo.
Ano?
pulis, ano, yung asawa ni Ma'am Shehan.
Dapat talaga yan.
Sundalo, sir. Sundalo.
Opo.
Retirement, pinaghirapan ng ilang taon, di ba?
Yes, sir. Oo.
Tapos susubain ka lang.
Ngayon, five.
Pero sana naman, ano, nag, may, mag, medyo nagkaroon naman ng linaw.
Oh, nako.
Pero titignan natin.
Sana magtuloy-tuloy na yung pag-aayos nila, no?
Ah, oo, sana magtuloy-tuloy.
At uh, meron tayong resource person, ano? Si Major Zyron Padre Caronan, ang acting station commander ng Zamboanga City Police Station six. Magandang tanghali, Major Caronan.
Uh, good afternoon, sir.
Ayan pala.
Yan. Sige, Cyron, ano ang kwan
Ayun.
Meron na isang panyo.
nangyari? A- anong naibigay natin na assistance?
Bali, accordingly, sir, new, ah, bago muna lang, sir, good afternoon po, sir. Um, newly installed lang po kasi akong station commander ng P S six, sir.
Yun, congratulations.
And according,
Galingan mo. Good luck.
Mm.
<laughs> At least, may tiwala sa iyo si Colonel Kimberly.
<laughs> Yo, si Ma'am Kim, ang C O P dyan. <laughs>
Go, sige, kwento mo sa amin.
um, accordingly sa probable na i-refer naman daw nila sa barangay, sir, ta, barangay Talon-Talon, sir. Unfortunately, hindi sila nagkasundo.
Hmm.
And i-refer sa, sa barangay Santa Barbara, sir. Hindi rin po sila nagka-settle. So, ang update po, sir, is nag-direct filing lang daw po yung complainant natin, sir.
Direct filing.
Mm-hmm.
Okay. Eh, ganun talaga yan.
So, nakahingi na ng ano, certificate to file action siguro, no?
Oo. Pag-usapan, kumbaga, hintayin na lang kung anong uh, kalabasan ng uh, pagdinig ng kaso. Kung lalabas ang warrant, or kung umaksyon ka agad at is magkaroon ng settlement, eh, mas maganda.
Warrant, yun. Yes, sir. Ayun, mas maganda.
Okay?
Oo.
Paki-update mo na lang kami sa mga susunod pang mga kabanata, ha, sa inirereklamo ni Ma'am Shehan.
Shehan Abubakar.
Shehan.
Oo.
Abubakar.
Okay, maraming salamat, ah, Major Cyron Caronan.
Ayun na.
Good luck sa bago mong pwesto at regards sa napaka-snappy mong Chief of Police. Okay.
Yes, sir. Yes, sir.
And of course, kay Ma'am Shehanan naman.
So, tama.
Ah, Ma'am, hello?
Hello po.
Ma'am, ah, anyway, nasa korte na ang kaso or nasa
Opo.
Yes, sir.
piskalya na. Ah, hindi na po natin pwede pag-usapan yan.
Opo.
Ah, hintayin na lang po natin
Opo.
Wara.
kung ano ang magiging resulta. Pero sana ay maayos pa rin.
Opo, sir. Maraming salamat.
Yun, di ba?
Oo, yes, sir.
Opo.
Oo.
Opo.
Magharap sila sa piskalya eh. Mukhang magkakaroon pa yan ng linaw.
Oo. Magkakaayos yan.
Oo.
Okay, ma'am. Ingat lang po kay Ma'am Shehanan Abubakar. Ah, regards na rin sa mister mo na
Oh, sige po.
Yes, sir.
nag-retire, di ba?
Oo, sir.
Tama?
Oo, sir.
Opo.
Nag- nag-retire, nag-loan.
Opo.
Huwag kayong kwan, ha?
<laughs> Nag-invest.
Mag-aaway dahil lang dyan. <laughs>
Opo.
Alam ko minsan yan ang mga
Ito nga, naghahanap buhay kami kahit piso-piso lang.
ganyan talaga.
Tama, tuloy lang.
Kasi wala na eh.
Oo.
Ah, move on, life has to go on, di ba?
Move on. Yo.
Kaya nga sir, nakakaawa. Ito nga, Sir Jenros, ano, naalala ko si Ma'am Shehan. Na nagpunta pa rito sa studio natin coming from Zamboanga City pa.
Yes, sir.